Mitch, Yung sa'yo! so Ano? Magarami na kayo ah. <laughs> Nakadilaw libo na. Ano? <laughs> <laughs> Ginagawa <laughs> swimming pool yung bato. Nag-stretching na raw. Teksipla na. Inigo na. Oh yan na. Ito oh, na dito, dito. na <laughs> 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 oh don't <laughs>

ayayan good enak enangnya Taka video lang ako. Pag may lumapit lang sa akin. Uy <laughs> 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 hey, bata hey, bata. Yun na. Uy ka